Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video, ang ituturo ko naman ngayon sa inyo kung paano nga ba gumawa ng account sa Popoo, at wag ninyo na rin kalimutan mag-subscribe at pakipindutin din ang button bell para lagi kayong update sa mga ipopost kong video. Okay guys, magsimula na tayo. Una, open lang natin ang Popoo. Kung wala pa kayong Popoo app, maaari naman kayong mag-download sa Play Store. Kasunod naman, pindutin naman natin itong bilog, makikita ito sa baba. Pag may nakita na kayong check, pindutin naman natin itong Facebook. Maaari din naman nating gagamitin ang Google kung ito ang gusto mong gamitin. Dahil Facebook ang gagamitin ko kaya ito ang pipindutin ko. Kasunod naman ay ilagay ang inyong nickname, halimbawa Kate. Kasunod ang inyong birthday, halimbawa 1999-08-18. Kasunod ay ang iyong country or region, halimbawa Philippines. Pindutin naman natin ang female, makikita ito sa gilid. Kasunod naman pindutin itong bilog, makikita ito sa taas para maglagay na picture nyo. Ganito naman ang makikita ninyo kapag maglagay kayo ng profile. Pagkatapos pindutin naman natin itong check, makikita naman ito sa baba sa gilid. Kasunod naman nating pindutin ang submit. Ito na guys, may bago na tayong account. Maraming salamat guys sa inyong pag-subscribe, pag-like at panonood sa aking mga video. Nawa lagi kayong ligtas nasan man kayo sulok ng mundo.